Shooting, shooting ako. Itong dalawang mga mga kulokoy. Kakatapos lang daw mag-basketball. So, papawis tayo. Pag ginanto ko to, ayun. Shooting, shooting tayo. Papawis. Yeah, shooting, shooting. Ah, ground floor. Shooting, shooting. Pawis tayo. Ho, ho. Pro line. Subukan natin yung gym nila dito. Wawasakin ko yung gym nila. Wawasakin yung court nila. Magdadakdak ako. Ayan. Nagsuswimming na. May nagsuswimming na. Bata. <coughs> Ito yung court nila. Ayan. So magbabasketball tayo. Titingnan natin yung uh, buto-buto natin kung kaya pa. <laughs> Siyempre. Unang try. Dapat pasok dapat. Oo. Galing, no?
Oh, malupit.
<laughs> Grabe naman talaga.
Tira-tira pa, ah. Oo. Oo.
Hindi mo kapaniwala.
Lupit.
Lahat ng tira ko, shoot.
Matindi ka. Sige, tira. Aba, malupit ang gago. Matindi ah.
Grabe. Grabe talaga.
Nalalaman ka pang ganyan-ganyan ah.
Ito na siguro pagkakataon ko para maging sikat na N B A player.
Matindi. Sige, ah. Aba, aba. Aba, matindi talaga.
Ayan. Tingnan mo. Gagamitin ko puyo lang. Ito, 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 ito.
Matindi. Matindi ang aba, puyo lang.
Ha? Grabe, puyo lang. Ay. Ha? Oh, ikot ako. Hu, hu, hu. Ha. Grabe! Daya, walang daya. Pakort.
Ba, dadali ng hapon tong gago, malupit. Sige. Ay, tira. Ayos ah. Parang gago lang.
Malupit. Malupit! Wow! Thank you. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo. Ah. Ah. Salamat sa'yo, Ermitanyo. Ermitanyong adik. Walang niya ka. Bigyan na kita ng marijuana. Ginaling mo na ako mag-basketball. Galing mo naman.
Malupit ang gago ba malupit? Aba. Oh, aba. Malupit ang gago. Oh, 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 oh. Aba, oh. Aba, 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 aba. Ang matindi. Tumira ng pagras. Sabay parang pabor dun ah. Oh, aba, aba, pugra ayos ah. Apo, ayos ah. Wala walang mintis ang gago. Ay, pugra, malupit. Malupit ang gago. Ah, ah, umiikot pa. Matindi. Oh. Ah, ah, matindi ang kapangyarihan ng Ermitanyo ah. Ba, tira pa doon sa kabila. Matindi talaga. Aba! Ba, tagal lang. <laughs> Kaya mo yun? Ayop na. Aba, tumira dun sa side. Sa likod pumasok. Matindi talaga yung ermitanyo ng kapangyarihan. Aba, pukan hayos. Ba, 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 puka, straight, bigla naging pabor ng gago. Ah, oh. Tumira. Up. Fu. Sa harap tinira, sa likod pumasok. Ah, hmm, tindi ah. <laughs> Talong Reno yun ah. Oh, umikot pa. Oh, oh, tumama sa pa sa mukha. Oh, ang galing ah. Oh. Oo, oo. Hmm. Hop, hop. Hop, ilalim. Oh, ang galing ah. Oh. Oh, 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 may fake pa. Mm. Oh, malupit. Hop, hop. Oh, oh, ba. Backstroke. Ah, oh. Huh, ah, oh. Matindi. Mm. Matindi. Oo, oo, oo. Oh, tira. Aba, galing, galing ah. Hop. Hmm, dukot ah. Oh, oh. Aba, talaga. Matindi ang practice na talaga nito ng ermitanyo to. Hop. Hmm, ang galing ah. Talagang non-stop shoot ah. Pwede sa N B A gago. Hop. Hmm, lupit. Ba, ba, ba. Oh, saan titira to? Oh, matindi talaga.
Oh, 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 oh. Ba, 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 ba. Hop! Side. Hmm, galing ah. Hop! Side. Hop. Hmm, galing ah. Ah. Oh, oh, hop, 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 hop. Aba, magmamayabang pang gago. Nulit. Magmamayabang pang gago. Ah, tignan nga natin kung makakapasok to. Aba, talaga matindi. Oh, yabang gago. Malupit. Oo, oo, oo. Hop. Hmm, galing ah. Hop. Hop. Hmm, hmm. Hop, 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 hop. Hop. Hmm, galing ah. Matindi ah. Ayos talaga. Oh, sa side, sa side, sa side. Hop. Hmm, galing ah. Matindi ah. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Sa likod, sa likod. Sa likod. Sa side yan ah. Hop. Oh, sa side tumira. Sa likod pumasok. Matindi. Ayop na ermitanyo to. Hop. Ang galing ah. Oh, ah, ah. Hop. Hop. Hmm, galing ah. Pagod na yata yung bola sa kasiset ah. Oh. Oh. Hop. Oh, puga straight ang tira. Sabay, pabor ng puga. Hop. Renong talon. <laughs> Lapit ah. <laughs> Talong Reno yun ah. Mm. Hop. Akala mo yung straight ang tira sa side eh. Sabay pabor. Matindi. Oh, oh, ba, ba, oh, oh. Sa harapan tinira, sa likod pumasok. Panyimas. At na. Mapapamura si Tinko nito. Hop. Mm, galing ah. Galing, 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 galing. Sige, sige, sige. Oh, ba? Saan na? Hop. Sa side tinira. Bumord pa yun. Ano nangyari yun? Hmm. Lupit ng talagang talaga namang kapangyarihan niya na na. Oh, yun. Straight. Hop. Mm. Straight tinira. Bigla nagkabot. Hop. Mm. Talaga naman malupit na malupit ah. Parang umagupit. Oh, sa likod. Sa likod manggagaling. Hop. Ah, galing, galing, galing yan. Sa likod ng board ah. Hop, inulit pa. Oh, matindi talaga.
Uh, side mo nga para malaman kung totoo. Tingnan natin. Aba? Aba, pwede naman pala. Pwede, pwede. Ha, aba, yabang ah. Oh, yabang. Oh, yabang oh. Oh, oh. Oh, side yan ha. Tumira sa side pero magpapaboard yan. Hop! Galing ah. Galing talaga. Matindi ah. Oh, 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 oh. Sa likod yan. Sa likod, sa likod, sa likod. Hop! Hmm, galing eh. Lupit, lupit. Talagang mapapayak. Oh, pina, pinatalbog pa yun? Oh, madouble ka po. Oh, hop. Ang galing ah. Very nice ah. Hop, hop, hop. Muntik tamaan yung camera. Hop, hop. Hmm. Kal, hmm? Kalahin mo yun? Straight na straight. Tumalbog pa. Puta. Oo. Ba? Yumabang pang gago. Ah. Kala mo totoo ang puga. Oh, oh, oh. Matindi, oo ba? Yumabang pa, oh. Ba? Akalain mo, straight biglang. Ah, paano man ang kamay nun? Ang puga. Oh, talong Reno. Ayos, talong Reno talaga ang puga na. Oo, oo, tira na sa taas bigla. Ah. Oh, straight yan, ha. Magiging pabor dyan. Ah, ang galing, ah. Sumablay ako dun, ah. Oh, straight yan, ah. Oh, ba?
Kahingal pala. Alam mo, ginawa ko ng lahat para hindi makashoot. Pero, anong klaseng kamay ito? Matindi. Hindi ko alam. Sabi na nga ba eh. Bago mamatay yung ermitanyo, kinausap ako eh. Sabi niya, anak, dahil sa binigyan mo ako ng isang stick na marijuana, sabi niya, meron kang gantimpala. Lahat ng tira mo sa court, shoot, sabi niya. Totoo ba yun?
Aba, malupit, ah. Tumira na naman ang ginananganan ng puga. Oo, oo, oo. Tira na naman yan. Matindi, oh. Oh. Hop! Hmm, galing ah, galing ah. Baka naman straight ang tira mo, mag, maging paboard pa yan. Check nga natin, baka so, paboard. Oh, straight ang tira, <laughs> naging paboard. Hop, paboard. Ay, galing ah. <laughs> Straight ang tira, naging paboard.
Lahat ng tira ko walang mintis.
Parang gago yata ta. Oh, hop.
Walang mintis.
Hmm, galing ah. Titira pa sa three point yan. Hop.
Walang mintis.
Hmm, galing ah. Isa pa.
Walang mintis.
Hmm, galing Ah, three points, three points, three point. Three point, boy. Ah, free throw. Free throw. Malayo-layo ng konti. Malayo-layo ng konti. Check natin, check natin. Check natin kung malayo-layo ng konti. Whoop! Bakit tinira sa harapan? Sa likod pumasok? Ba't hindi na may ermitanyo na yun? Hop! Galing. Ermitanyo to. Oo. Malupit ah. Oh. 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 Galing. Galing, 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 galing. Galing ano. Ano yung tawag dun? Lumulusot na lang bigla. Oh.
Oh.
Oh, yayabang pa.
Step. Oh, backcourt. Hagis ko ah. Oh. Hagis ko.
Kung kayo nihagis dun sa kabila, pumasok. Parang
Galing. Hindi talaga mapaniwala sa binigay ni Ermitanyo yung kapangyarihan ko. Sabi ko, sabi niya, pag edad ko daw ng twenty-three, doon daw lalabas yung laro ko. So twenty-three na ako ngayon. Grabe. Kanina pa ako shoot ng shoot. Lahat. Tira lahat. Shoot kahit anong tira. Grabe naman talaga. Hindi makapaniwala. Lahat ng tira ko shoot. Oh, grabe naman. Ermitanyo. Salamat sa kapangyarihan na binigay mo, Ermitanyo. Thank you. Pero nakakapagod din ako. Ayun oh. Oh, Ermitanyo. Ano ba yan? Ah, ito ako. Ito ako. Ito ako. Ito, dito sa dulo. Free throw. Oh. Ito, grabe, ang galing.
Galing! Hindi talaga makapaniwala. Pero siyempre, <laughs> hindi sa pagbubuhat ng bangko. Kahit ako hindi makapaniwala. Hindi ko alam bakit ganun. Ano ba yan? Kahit isang kamay ko na lang. Ito sa three point, sa three point. Ano ba yan? Ano ba yan? Hindi ko alam gagawin ko. Ano ba yan? Lahat na lang. Dito, dito, dito. Kabila. Dito, dito, dito. Ano ba yan? Ano ba yan? Dito, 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 dito. Dito. Ano ba yan? Ano ba yan? Nakabahan na ako, Ermitanyo. Ito pa. Ito, dito, Ermitanyo. Isang kamay pa lang yan, Ermitanyo. Ano pa pag tatlong kamay? Dito, hindi pa ako nakakatira dito. Malayo sa malayo dito. Ayan. Ayan. Isang kamay pa lang yan. Ano ba yan? Galing mo! Ermitanyo! Galing mo! Tapos ako mag-basketball. Talagang hindi ko ipagsasabi to. Hindi ko ipagsasabi tong taglay kong kapangyarihan. Hindi ko pagsasabi tong taglay kong kapangyarihan na binigay ng Armatanyo. Sikreto ko lang to. Walang makakaalam.